Hi guys! Welcome back sa channel. Today, dadalhin ko kayo sa isang super historical na lugar sa Malta, ang Birgu, na kilala rin bilang Vittoriosa. Isa ito sa pinakamagandang bayan sa bansa dahil nasa tabi siya ng Grand Harbor. Matagal na itong naging daungan at sentro ng kalakalan. Guys, trivia lang tayo. Noong 1530, dumating ang Knights of St. John mula Rhodes. Pinili nila ang Birgu bilang kanilang base. Dito nila tinayo ang Fort St. Angelo at dito rin nakatira ang Grand Master mismo. Pero ang pinakadramatic na part ng history ng Birgu ay noong Great Siege of Malta. Noong 1565, nilusob sila ng Ottoman Empire pero matatag silang lumaban. At guess what? Nanalo sila kaya binigyan ng lungsod ng bagong pangalan na Vittoriosa. Ibig sabihin, the Victorious City. Pagkatapos ng siege, nagtayo sila ng bagong kapital, ang Valletta. Pero kahit lumipat ang sentro, nananatiling mahalaga ang Birgu, lalo na bilang daungan at military hub. Sa panahon ng Britanya at World War II, sobrang binomba ang Birgu dahil strategic ito. Pero ngayon, makikita mo pa rin ang may kitid na kalye, lumang simbahan at syempre ang Fort St. Angelo na pupuntahan natin mamaya. Grabe guys, hindi ako makapaniwala na nandito ako ngayon. Literal na history on every corner. At guys, kung mahilig kayo sa kwento ng laban, intriga at kabalyero, perfect itong vlog na to. Ang ganda talaga dito. Kung titignan nyo yung mga buildings, ang luluma nila, pero mamamangha ka sa ganda nila. Para kang bumalik sa nakaraan. Feeling ko nga anytime may maglalakad na kabalyero dito, tapos dala niya espada. Kung may drone shot ako dito, ang ganda siguro kasi parang Lego blocks na magkakapatong sila. Nagmasid ako dito sa baba guys. Kung mapapansin nyo, ang daming mga yate dito na naka-park. At saka ang lalaki nila. Sa bahaging ito, may nakita akong malaking building. At tila meron siyang entrance. Tara, pasukin natin. Saka may napansin din ako rito sa entrance. Merong nakalagay na letra at saka yung Roman numerals. Hindi lang ako sure kung ano yung nakasulat doon.
Tila parang museo ata to. Malta at War. Tapos dito sa bandang kaliwa ko may nakita akong rebulto. Ang pangalan niya ay si Paolo Boffa. Ang ganda rin dito sa loob guys. Ang tahimik, ang peaceful, tsaka walang katao-tao. Sobrang instagrammable ng lugar na to. Kahit saan ka tumingin, may aesthetic shot. Kung may isang bagay na mapapansin nyo agad sa Birgu, sobrang unique na mga kalye dito. May kikitid pero napaka-picture perfect. Every corner may character, old stone walls, cute balconies na may flowers, at yung traditional Maltese doors na colorful. Para kang naglalakad sa movie set, sobrang instagrammable. Ito yung tipo ng lugar na kahit random shot, pang postcard na agad. May napansin ulit akong rebulto rito. Ang pangalan niya ay si Nesto Laivera. Siguro yung mga rebulto na yan ay may mga matataas na katungkulan noong unang panahon. At siguro malaki yung naiambag nila sa bayan ng Birgu. Ayan guys, nandito na tayo sa pinaka-entrance ng Grand Harbor. Ayan no, kung makikita nyo, napakaganda. Saka ang aesthetic. Tara guys, pasukin na natin yung loob. Isa pa sa highlights ng Birgu ay yung waterfront area. Dito makikita mo ang mga yachts, fishing boats at syempre yung view ng Grand Harbor. Maganda dito maglakad-lakad lalo na sa hapon. Medyo breezy tapos ang ganda ng reflection ng araw sa tubig. Kung may ganito akong view araw-araw, siguro lagi akong inspired gumawa ng vlogs. Pero hindi lang turista ang makikita mo dito. Birgu is still a living town. May locals na nakaupo sa labas ng bahay nila, may kids na naglalaro sa kalye at may mga tindahan na nagbebenta ng local products. Kung gusto mo ng authentic Maltese vibe, masarap lang maglakad ng walang direksyon at sumilip sa mga hidden corners. Parang bawat sulok may kwento, pero at the same time, very homey yung atmosphere.
Ang isa pang must do dito sa Birgu, hintayin mo yung sunset. Kapag nag-sunset na, ang ganda ng kulay sa sky at nagre-reflect siya sa harbor. Ito na guys yung Fort St. Angelo. Ito yung pinakaharapan niya, itong malaking gusali na to. Bale, ayan, umaakyat na tayo. Tapos nakikita ko na yung pinaka main entrance niya. Ayan, papasukin na natin. Grabe guys, ang laki. Ang laki ng Fort St. Angelo. Ayan guys, ito yung pinaka-entrance niya. Ayan, papasok na tayo. Wow! Ang laki! Grabe! Bali, first time ko lang makapasok dito sa Fort St. Angelo. Pero sabi nila, meron daw museum dito sa loob. Kaya titignan natin kung anong meron doon. Ayan, aakyat ulit ako para makita yung view sa taas. Grabe guys, tingnan nyo to. Nasa taas ako ngayon ng Fort St. Angelo. At sobrang breathtaking ng view. Sa harap ko, kita nyo yung buong Grand Harbor, parang isang malaking painting na buhay. Sa baba, may mga maliliit na boats, tapos sa tapat, makikita nyo yung Valletta. Ayun yung capital ng Malta. Ang ganda talaga ng contrast ng old city walls at ng blue na blue na dagat. Imagine dati dito nakabantay yung mga knights para protektahan buong isla. Pero ngayon tayo nakatayo lang dito, nag-e-enjoy ng view, nakaka-mind blow. Dito sa area na to, merong lagusan papuntang museo. Tara, pasukin natin guys.
Ayan, aakyat na naman ulit ako. Kasi kung manggagaling kayo sa baba, makikita niyo yung pinakatuktok ng Fort St. Angelo. At ayun yung pupuntahan natin. Ayan o, may mga gamit silang pangdigma. May mga sibat, saka kanyon. Alam niyo yung feeling na parang ang laya-laya mo. Yun yung vibe dito. Yung hangin, yung view, tapos yung katahimikan. Sobrang perfect moment. Kaya kung pupunta kayo dito, siguraduhin nyo talagang aakyat kayo dito sa fort. Kasi ibang level yung experience na ganito, para kang nasa ibabaw ng mundo. Eto na guys, inakyat na natin yung pinakatuktok ng fort. Nakaka-amaze talaga dito sa fort. Bawat sulok may mga kanyon. Kaya siguro nung unang panahon, pag may mga kalaban na sumasalakay, nadedepensa nila yung kanilang base.
May nadaanan ulit ako na museo. Ito yung pahingahan ng mga sundalo nung unang panahon. Nandyan pa yung mga uniforme nila, yung mga sandata nila. Tapos dito sa kabila, may mga kama din na pahingahan nila. Tsaka merong lamesa kung saan sila dito kumakain. Ayan, nakalabas na tayo sa Fort St. Angelo. Talagang napakaganda at saka napaka worth it na puntahan siya. Kasi bukod sa libre na, talagang marami kang memories na mababaon. Hindi lang siya basta tanawin, kundi isang memory na hindi mo malilimutan. Ang sarap talaga mag-explore dito kasi bawat kanto may surprise. Minsan may cute na cafe, minsan may maliit na chapel, minsan makikita mo lang yung locals na nag-uusap sa labas ng bahay nila. Very homey talaga yung vibe dito, parang maliit na community na open sa lahat. Dito mo makikita yung traditional Maltese balconies, colorful, may mga halaman, tapos ang ganda ng details. Para kang nag-time travel kasi ang daming lumang bahay na preserve pa rin hanggang ngayon. Ang gusto ko rin dito guys, kahit tourist spot siya, hindi siya overcrowded. Kaya mas nararamdaman mo yung authenticity ng lugar. Tahimik, peaceful, tapos ang sarap lang maglakad ng walang plano.
So ayun guys, that's Birgu. Hindi lang siya tungkol sa history, isa rin siyang lugar para maglakad-lakad, kumain ng masarap, at maramdaman yung tunay na Maltese lifestyle. Kung pupunta kayo sa Malta, perfect day trip ito. Explore the streets, enjoy the harbor, and end your day with a nice sunset view. Thanks for joining me today. Don't forget to like, share, and subscribe para mas marami pang travel adventures. Kita-kits sa susunod na vlog. Bye!